Yo mga idol, uh, good morning. Ayan mga idol, uh, gagawa tayo ng tawag nito, parador. Yung mga idol, na parador gagawin natin. Kasi marami ng ano, marami ng mga kalat na kailangan ilagay. Yan mga idol, oh. Yan lahat ng mga yan. Ito yung ilalagay natin dito. Kaya gawa ko ng aparador. Ayan, uh, shout out pala ako dun sa ano, sa <clears throat> mga kasamahan ko sa M C Trailer. Yan kina Master Rodolfo. Uh, nakalimutan ko yung apelyido. Inor, Inonari, Inoninario. Yan. Basta something mga ganyan. Kalimutan ko. Uh, tawag nito, hindi ko pa kasi nabasa maigi yung ano, yung sa Seaman's Book ko mga idol. Shout out ko rin ako sa mga kasamahan ko dyan na Chief Mate, yung third mate. Yan, nakababa na pala si third mate. Tapos lahat ng mga O S, E B, mga kilala ko doon. Shout out sa inyo. Saka welder fitter ko na kasamahan ko rin. Shout out sa inyo. Ah, tawag nito. Maraming maraming salamat dahil ano, ah, maganda yung ano pinagsamahan natin. Yan, nakababa ako ng maayos. Maganda. Uh, sana ano, sunod na onboard ko ganun pa rin. Uh, maganda yung ano, para walang stress. Yun. Uh, kahit ano na tayo, thirty-seven na tayo, yung ano natin, trabaho natin pag walang stress, ano, bumabata tayo, hindi tayo ano tumatanda. Ayan. Eh ngayon, ang assignment ko ito, gagawa ko ngayon ng aparador mga idol. Tapos shout out rin pala ako sa nagpahiram sa akin ng ano, electric saw. Ayan. Mga idol, Mi, may tumatawag. Mi! Tawag. Yan mga idol. Yan. Makita. Pahiram sa atin to ng ano, kaibigan natin. Ah, si ano, ah, Mister Nestor Bilawan. Yan, to. Tapos sa kanya rin tong barina mga idol. Yan. Sa kanya rin to. Ah, blessing, blessing na blessing ako dahil ano, kahit papaano napahiram niya ako. Mabait, mabait. Maraming maraming sayo, salamat sa iyo, uh, Nestor Bilawan. Thank you. Ayan.
Akala ko yan, ano, ni, ni palit ka, ni balik gani ni dito.
Kasi ano na, basic na oh. Madali na lang ila, ano dito, i-slice. Ayan.
Ah, nahurot na dito nang kay tag twenty-five ra ang ano niya, tamis. Nalabyan man to namo gahapon.
Ayan mga idol. Oh, ito ang gamit nito mga idol, ito. Yan oh. Guide siya para yung pagkat natin hanggang dito sa dulo, tuwid na tuwid. Yan mga idol. Yan oh. Kasi kung wala kasi itong guide na to, ano, uh, liliko-liko siya. Kasi maliit lang yung ano niya, yung pinaka-blade niya. Yan mga idol. Kaya nilagyan ko ng guide. Gamit na gamit yan. Kahit saang ano, kahit saang trabaho, maganda pa rin yung may guide. Yan. Hugot ata yan eh. Ayan mga idol. Oh. Ayan.